Hello mga ka-Sweet Life, meron akong nabili sa isang international store na kung saan yung lagi natin ginagawa. Diyan! Ito yung black garlic guys, kasi wala tayong stock ngayon kaya sinubukan kong bumili dahil nga maganda siya kapag ka kayo ay uh, diabetic or yung matataas ang sugar nyo. Marami siyang benefits kayo nang umalam dahil mayaman din yan sa vitamin C. Although matamis siya guys, maganda siyang pampababa ng level ng inyong sugar at ganun din ng cholesterol. Alamin nyo guys at isearch nyo, napakadami nilang benefits kung bakit napakamahal nga ng black garlic dito. At eto nga, nabili natin to sa isang international store at sa China siya nanggaling. Alam nyo guys, kung bakit gusto ko to i-flex sa inyo, although lagi ko na piniflex ang black garlic. Kakaiba siya guys. Diyan! Alam nyo, ito yung gustong gusto kong punla na magkaroon ako o yung buto nito na magkaroon ako. Ito yung garlic na guys na hindi siya yung katulad ng mga normal na garlic na nakikita natin na hiwa-hiwalay. Ito ay iisang piraso lang siya. Ayan, kumbaga ito yung bubot pa na garlic guys. Pero sa kanila, merong malalaki talaga nito, yung mga ganyang kalalaki kapag ka pinatanda nila. So ayan kasi, ito kasi guys, ginagawa nila pang black garlic. Kumbaga, kailangan ay bite size at syempre, mas madali siyang kainin kapag ka ganito lang kaliliit, di ba? Pero bubot pa siya, ibig sabihin tong bawang na to, tas ginawa nilang black garlic at lumalaki to ng hanggang ganyan. Hindi ko nga lang na-save yung video na yun guys. Isang buong bawang siya talaga pag binuksan ay isang balat lang siya. Ayan o, tingnan nyo oh. Wala siyang ibang balat kundi itong isang buo lang. Pero garlic siya. So ito yung gusto natin na magkaroon tayo ng bato, ng buto. At sinearch ko guys, wala talagang mabilan dito sa amin. Kahit na international na wala talaga akong makita ng buto nito kasi gustong gusto ko talaga to. Alam niyo kung bakit. Hindi mahirap magbalat ng bawang. At ganyan ang itsura niya guys. Para siyang makunat na, ayan, medyo namasa-masa pa nga yung loob niya guys. Siyempre, amoy bawang din siya. Pero matamis na amoy ng bawang. Parang fruity bawang. At paboritong paborito ko to. So, siguro sa isang araw ay nakakaapat ako. Kaya, pag pumupunta kami ni Papa ng onsen, hindi pwedeng hindi ako bibili nito. Siguro once a week, isang ganito yung nabibili ko. At mura lang siya. Nasa four hundred yen lang yata siya. Ganun lang yung halaga niya. Ayan guys, tikman natin. Pakasarap talaga niya guys. Hindi nyo malalasahan yung bawang. Ang lasa niya ay maasim, na matamis, na chewy. Parang kumakain ng sampalok. Yung bawang, halos hindi nyo na malalasahan. May konting amoy, pero hindi nyo maiisip na bawang yung kinakain nyo. Parang kumakain ng sampalok na hinog na. Napakasarap niyan, guys. Mm-mm. One of my favorite na pinapapak. Nga lang, dahil low blood din yung lola nyo, so hindi tayo pwedeng masyadong makain ng bawang. Kasi pampababa talaga ng dugo ang bawang. Yan guys, try nyo na din.
Amami Kuroi Ninniku. Amami Kuroi Ninniku. Yan yung hanapin nyo sa international store. O kung meron kayong makikita sa online, i-search nyo lang. Yung Amami no Kuroi Ninniku. Ayun. Yun lang yung hanapin nyo guys at itry nyo din. Ang sarap nito. At please guys, kapag ka may alam kayo na bibili ng buto nito, gustong gusto ko talaga magtanim nito, please let me know.